Nauwi sa trahedya ang scuba diving ng mga turistang Russian sa Verde Island sa Batangas City. Dalawa sa kanilang nasawi at ang isa inatake raw ng pating. Nasa frontline balitang yan si Mon Gualvez.
Kuha ng mga Russian scuba diver ang video na ito sa ilalim ng dagat na sakop ng Verde Island sa Batangas City kahapon. Magkakasama pa ang apat na turista sa scuba diving. Ilang saglit pa, mapapansing nakakapit na sa mga bato ang apat na diver. Nagsisimula na kasing lumakas ang underwater current at tinatangay na sila ng tubig. Hindi na nakuhanan ng video ang mga sumunod na eksena. Pero nagkahiwa-hiwalay ang apat na diver matapos tangayin ng tubig. Dalawa sa kanilang nakaahon, pero ang isa sa kanila na kinilalang si Maxim Melkov.
Face down diver, oh.
Nakita na lang na palutang-lutang makalipas ang ilang oras. Isinugod pa siya sa ospital pero dineklarang dead on arrival. Nahanap naman ang bangkay ng isa pang diver na si Ilya Peregudin. Pero natagalan ang pagkuha sa kanya dahil napapalibutan ito ng mga pating. Nang makuha ang bangkay ni Peregudin, nawawala na ang kanyang braso na hinihinalang kinain ng pating.
Sir, during the time of the rescue, nakita ng mga rescuers natin, sir, na may shark attack talaga, sir. Before, hindi naman yan infested, sir. Kaya marami naman divers na nagpupunta dyan.
Nakikipag-ugnayan ng mga otoridad sa mga LGU para maiwasan ng maulit ang ganitong trahedya sa mga Verde Island at iba pang kalapit na diving site. Ang Verde Island ay isa sa mga dinarayong diving site sa bansa at kilala bilang Center of Marine Biodiversity dahil sa dami ng nagagandahang coral reef at iba't ibang species ng isda at lamang dagat. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.